Yes, pwede master, lalo na pag mayroon tayong mga pump na 230 volt 3 phase. So yan. Yes, hello mga master, magandang araw po sa atin lahat. Bali, may nagtanong sa atin na isang followers natin, so sasagutin po natin. Bali, yung tanong niya ay ito: Master, kung mayroon akong 380 volts tapos ang kailangan ko lang na load ay 220, kailangan po ba gumamit ako ng dry type transformer para sa mga load ko? Okay master, maraming salamat sa magandang tanong po, no. So ngayon ay gagawan po natin ng diagram, no, para mas lalong maintindihan po ng iba, no. Kaya ngayon dito natin isusulat sa ating board, no. So susubukan natin kung kaya natin, no. Sana ay makaya natin, no. Kung mayroon po tayong mga mali ay sana ay makoreksyonan, paki-comment na lang po dyan sa baba, no. So kung naka 380 volts ka, sigurado 5 wires po yan. Line 1, line 2, line 3, neutral at saka ground, no. So kung i-draw natin dito para mas klaro talaga, no. Okay, wait ha. Pasensya na po sa ating drawing dahil hindi po tayo maganda mag-drawing, no. Sandali lang. I-try man natin i-drawing dito para madaling maintindihan. Dahil pag di natin ma-draw kasi mahirap po. Okay. Okay, okay na siguro to, no. Yan, wait ha. Kulang pa isa. Yan. So, ganito po yan mga kamaster. Ito po yung ating ground. Ito yung ating line 3. Ito naman yung ating line 2. At ito yung ating line 1. Ito yung neutral. So, ito yung ground, no. So, lagyan natin ng ground dito. So, yung ground po ay may sariling bus bar po iyan. Yan. Ganon din si neutral. May sariling bus bar po iyan. Lalo na sa ating mga panel board ngayon, may sariling bus bar po sila. So, gagawa natin to ng load. So, bali ito yung ating main breaker. Para mas maintindihan, gagawa natin ng load. Okay, wait ha. Okay, ganito. Simple lang to, no? So, sana ay maintindihan ninyo. Yan. So, okay, wait. Okay, ganyan. Sana kita naman siguro, no? Ganyan lang, no? Kahit hindi maayos, no? So, aayusin na lang natin para mas maintindihan ng iba. So, ulitin ko, ito yung ating ground, line 3, line 2, line 1, at saka neutral. So, bali, ito yung ating main breaker. So, yung mostly gamit natin is na wire is RYB para mas maintindihan nyo talaga, no. Dito yan sa taas. Bali, naka RYB to.
Aha. Ito. RYB. Ibig sabihin ng RYB is red, yellow, at saka blue. Okay, dito naman po tayo sa baba. Yung tanong niya is, paano tayo kukuha ng 230 volts? So, ganito, master. Pag itinest mo si line 1 at saka si line 2, ang result po niya ay nasa 380 to 400 volts. So, 380 to 400 volts. So, bali hindi tayo pwede kumuha dito, no, ng 230. Ganon din si line 1 at si line 3, si line 2 at si line 3. So, makakakuha lang tayo ng 230 volts pag dito itinest natin si line 1 at saka si neutral. Either line 1, line 2, or line 3. So, ito po yung ating tinatawag na line to neutral connection. So, example, para mas maintindihan nyo na. So, kung mayroon tayong ilaw, so ilaw ha. Gagawa natin yung ilaw. Yan, kunwari ito yung ilaw natin. Ang gagawin natin is, yung isang linya ay dito tayo kukuha sa line 1. Yan. Either line 1, either line 2, or line 3. So, bali sa atin is kukuha tayo dito sa line 1. Yung isang line naman ay dito po yan kukuha sa neutral. Yan. Ang line to neutral connection. So, yan po yung connection, no, para makakuha tayo ng 230 volts. So, pag nag line 1 to neutral tayo, is makakakuha na po tayo ng 230 volts. Dahil pag dito tayo, si line 2 at si line 1 at line 2 is ang result po yan is 380 to 400 volts. So kaya dito tayo kukuha sa line to neutral. So ganyan lang po yung connection. So yung tanong mo
ay kung pwede ba nating gamitan ng dry type transformer?
Yes, master, pwedeng pwede. Lalo na kung mayroon po tayong mga load na 3 phase 230 like pump, no? So mostly sa pump natin is naka 3 phase 230 volts. So hindi po tayo pwedeng kumuha dito sa 380 dahil masusunog po, no? Dahil 380 volts po ito. So that's the time na gagamit po tayo ng dry type transformer. So bali, yung gagamitin natin na dry type transformer is naka step down, no? Dahil from 380 to 230 volts. So ganyan na po, master, no? So bali, muntik ko na makalimutan, no? So pag tinest mo pala si line 1 at si ground, line 2 to ground, line 3 to ground, is same pa rin yung reading niya. Dapat naka 230. So pag tinest mo naman si neutral at saka si ground, dapat wala po yung laman, walang voltahe yan, no? Pag may voltahe po yan is delikado po yan, ha. So bali ito yung tinatawag natin na dual voltage. Pwede tayo makakuha dito ng 3 phase 380 at saka single phase 230 volts. So sana ay nakatulong mga kamaster na kung mayroon man akong mga mali, sana ay makorek, no, or i-comment nyo lang dyan, no, para makorek natin, no? So maraming salamat sa lahat ng sumuporta. God bless you all.